Ako nagba-vlog noon.
Wala kayo agad yung
Kaya na talaga ako kumain, mga idol.
Tinik.
Ay, di. Bahala na yung tinik sa kanya.
<laughs>
Bahala yung tinik mag-adjust.
Kung
Ako talaga ano lang. Oh, yummy.
Tubig! Yon, sa yon, what's up mga idol? Ito, kakain kami ni Ate Mutya. At ang sarap ng ulam natin, Ate Mutya.
Yes.
Ano, ito naman.
Ang sasarap, oh. Meron kaming ano nga to?
Ano to?
Sinigang.
Sinigang.
Sinigang dyan.
Tapos may pirito.
Prito.
Tapos itong gata, yung paborito na may gulay. Tapos ano ito yung Mutya, ang kanin mo dito? Lagyan natin ng kanin dahil kami ay kakain. Kain tayo, mga idol. Kain, kain.
Yan.
Uy. Ba, masarap ang sabaw. Kita mo naman yan, oh, gata, oh.
Ginataan.
Lagyan natin ng hipon. Sitaw, sitaw. Ay, paborito mo sitaw?
Yes.
Yun.
Maliban lang sa okra.
Wait lang. Lalagay tayo. Tingnan, tingin pa lang, no?
Tingin pa lang.
Kaya mo yan. Oh.
<laughs>
Okay na. <laughs> Wala kayo agad yung
Kaya na talaga ako kumain, mga idol. Prito, tapos gata. Sarap nito.
Paano pag may tinik?
Ay, di. Bahala na yung tinik sa kanya.
<laughs>
Bahala yung tinik mag-adjust. Sobra. Magbalat na.
Yun, hipon.
Kaya, kain.
Yung hipon.
Sarap.
Pwede mo na siyang kagatin agad. Ganito, oh. Tapos bibig ang magbabayat.
Pero lugi ako sa kanya kasi mabilis siya kumain.
<laughs> Okay lang dyan mabagal. Maasim.
Maasim na. Tama na. Ba, hindi natin maubos, sayang. Yan, ganito ako magbalat, guys.
Itong sabaw, ang solid, oh. Sarap ng hipon.
Masarap ang luto eh.
Nahirapan ka ba? Lagyan pa natin.
Sige, sige lang.
<laughs> Ako naman mga idol magbalat ng hipon.
Sige lang.
Ganito. Diretso kagat na.
Siya kinakain niya yung ano eh. Ako kasi hindi kayanin ng aking ano eh.
Bibig.
Sabi ng iba, bakit mo daw pinapaa? Sabi nila, bakit daw hindi mo daw gamitan ng kamay? Ba't daw yan ang ginagamit mo?
Kasi ito lang po yung meron tayo.
Yan, isda.
Ang sarap talaga ng luto niya. Yan. Hindi man ano.
Ito isda, oh, ayan oh. Yan ang solid oh. Wow! Yung kamatis, mga idol, yan ang mahilig. Sarap kainin yung kamatis. First bite!
Ako talaga ano lang. Oh, idol oh.
Tubig!
Bakit?
Kapag ang tubig. Kayang kain tayo.
Tubig. Kala ko mo kaya ka nagasigaw ng tubig.
<laughs> Nagulam.
Yan. Tubig daw, tubig.
Ayaw nandyan ka na, di magmamadali.
Sarap. Lasang paa.
Grabe.